Sa gitna ng mga biglaang pagbabago, umakyat na nga po sa junior middleweight si Jaron Boots Ennis, umatras sa negosasyon si Teofimo Lopez laban kay Haney. Kaya ngayon ang mata ni Devin Haney ay nakatutok na kay W B O World Welterweight Champion Brian Norman Junior Habang puspusang pinaplantsa ng kanyang ama at trainer na si Bill Haney ang isang blockbuster deal. Isa lang ang mensahe nila, walang ligtas sa listahan ni Devin. At kung gusto daw po ni Brian Norman Junior ng parehong presyo tulad ng kanyang hinihingi sa laban kay Jaron Ennis, pe pwede nila itong makamit sa pamamagitan ng paikipagtuos kay Devin Haney. Matatanda ang two point two million dollars ang hinihingi ng kampo ni Norman Junior para labanan si Ennis. Tinawag ng karamihan na ducking ang ginawa ni Brian Norman Junior sapagkat masyadong pataas presyo ang ginawa nito. Kung dati ay binabayaran lamang ito ng two hundred to three hundred thousand dollars sa kanyang laban, inalok ito ng one point seven million dollars ng kampo ni Eddie Hearn para labanan si Jaron Ennis, bagay na tinanggihan ng kampo ni Brian Norman Junior Pero ngayong nangangamoy meron na namang big money fight itong si Brian Norman Junior na kagagaling lamang sa isang impresibong panalo kontra kay Jin Sasaki kung saan kandidato nga po sa twenty twenty-five Knockout of the Year ang kanyang panalo. Hindi maiiwasang mag-ingay ang pangalan ni B. Norman Storm, dahilan upang magka-interes sa kanya ang former lightweight undisputed champion na si Devin the Dream Haney. Sa katunayan, ayon sa report, eh naopera na nga daw po ni kamahalang Turki Alalshikh sina Devin Haney at Brian Norman Junior na maglaban sa Saudi Arabia. At hinihintay na nga lamang daw po ang sagot ng kampo ni Norman Junior Pero ayon sa ama ni Devin na si Bill Haney, eh ang dami nga daw pong tao sa kampo ni Norman Junior Subalit walang gustong kumuha ng ballpen at pirmahan ng kontrata. Kumbaga parang natatakot ang dating mga amigos. Pero sana wag naman pong ipagpalit na naman ni Brian Norman Junior ang isang big money fight kapalit na paikipagtuos sa mga B-level fighters para magmukhang magaling siya. Matatandaan ang Jaron Ennis fight ay ipinagpalit po ni Brian Norman Junior sa Derek Cuevas fight. Naniniwala ako sa husay at talento ni Norman Junior at ikinukonsidera ko siyang isa sa mga pinakamahusay sa welterweight. Kaya sana naman tanggapin niya ang alok ni kamahalang Turki Alalshikh at palagan si Devin Haney.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.